Guys, tingnan nyo habang nililinisan ko itong nabili kong pechay, meron akong nakitang, di ko alam kung bulati ba to or linta. Kaya make sure pag maglilinis talaga tayo ng mga gulay ay linisin talaga natin mabuti at bukla, buklatin natin yung mga dahon niya bawat isa. Ayan o, buhay pa siya. Kaya ayan, dapat talaga nililinisan mabuti yung mga gulay na nabibili natin. Ayan. Nakakatakot, diba, kumakain natin yan. Tapos sabi nila yung linta daw, hindi naman daw yun namamatay kahit na pakuluan mo pa siya. Kaya ayan, nakakatakot kung makakain mo siya tapos mabubuhay siya sa loob ng tiyan mo. Ayan, dapat talaga nililinis natin mabuti at isa-isahin natin bawat dahon. Ayan, diba? Nakakatakot. Mm. Buhay na buhay pa siya. Ayan. Ayan. Make sure talaga guys na nalilinis natin mabuti yung mga gulay na nabibili natin. Ayan, oh.